Kamusta mga kahistorya, panibagong rides ulit para sa araw na ito. Ngayon ay ikalabing isa ng Hulyo at ngayon ay ipinagdiriwang ang ika-isandaan at limampu't limang taon ng kaarawan ni Doctor Pio Valenzuela, pero sino nga ba si Doctor Pio Valenzuela? Noong ikalabing isa ng Hulyo taong isang libo walundaan at animnapu't siyam, ipinanganak sa Polo, Bulacan, kasalukuyang lungsod ng Valenzuela, si Pio Valenzuela, isang Pilipinong manggagamot at isang pangunahing tauhan noong Rebolusyong Pilipino laban sa mga kolonyalistang Espanyol. Si Valenzuela ay isang medikal na estudyante sa Unibersidad ng Santo Tomas nang sumali siya sa halos isang linggong katipunan, isang lihim na samahan na itinatag ni Andres Bonifacio noong ikapito ng Hulyo taong isang libo walundaan at siyamnapu't dalawa sa Tondo, Maynila. Lihim siyang nagtatag ng mga sangay ng Katipunan sa maraming lugar sa Morong, probinsya ng Rizal ngayon, at Bulacan. Si Doctor Valenzuela ang inutusan ni Bonifacio na kausapin si Doctor Jose Rizal, na ipinatapon sa Dapitan sa Zamboanga, tungkol sa pagtatatag ng Katipunan at ang plano nitong bumangon laban sa mga autoridad ng Espanya. Umalis siya patungong Dapitan noong ikalabinlima ng Hunyo taong isang libo walundaan at siyamnapu't anim. Gayunpaman, iginiit ni Rizal na mauna ang bansa at nagbabala laban sa pagpapalit ng pamahalaan na hindi pinaghandaan ng mga tao. Ipinahayag ni Rizal na kailangan muna ang edukasyon, at sa kanyang palagay ang pangkalahatang kaliwanagan ang tanging daan tungo sa pag-unlad. Kapansin-pansin, tinulungan ni Valenzuela si Emilio Jacinto na itatag ang papel ng Katipunan, ang Kalayaan, gamit ang mga nakaw na uri mula sa Diario de Manila. Nang maglaon ay kinuha ni Valenzuela ang amnestia na inaalok ng kolonyal na pamahalaan ng Espanya. Siya ay sumuko noong ika-isa ng Setyembre taong isang libo walundaan at siyamnapu't anim at pagkatapos ay ipinatapon sa Espanya kung saan siya nilitis at ikinulong sa Madrid. Nang maglaon, inilipat siya sa Malaga, Barcelona at pagkatapos ay sa isang outpost ng Espanya sa Afrika. Halos dalawang taon siyang nakakulong. Sa ilalim ng pananakop ng mga Amerikano, siya ay muling nakulong habang siya ay tinuligsa sa mga autoridad ng militar ng Amerika bilang isang radical propagandist. Sa mga sumunod na taon, nagsilbi siya bilang unang alkalde, sa panahon ng rehimeng Amerikano, ng munisipalidad ng Polo, ngayon ay Valenzuela City, mula eighteen ninety-nine hanggang isang libo't siyam na raan bago siya naging gobernador ng lalawigan ng Bulacan, nineteen twenty-one hanggang nineteen twenty-five. Pagkatapos niyang magretiro sa politika, isinulat niya ang kanyang mga alaala noong mga rebolusyonaryong araw ngunit naging maingat ang mga mananalaysay sa kanyang sariling talambuhay dahil sa ilang hindi pagkakatugma sa kanyang bersyon ng mga kaganapan, partikular na tungkol sa pakikipagpulong niya kay Doctor Rizal sa Dapitan noong eighteen ninety-six. Namatay siya noong ika-anim ng Abril taong isang libo siyam na raan at Anim sa edad na walumpu't anim. Noong nineteen sixty-three, ang bayan ng Polo ay pinangalan ng Valenzuela sa kanyang karangalan. Ang munisipalidad ay naging isang lungsod noong nineteen ninety-eight.